Magkano to yung dilis, te?
Mas masarap kapag ka bagong luto ga, mo kinakain.
Magkano to?
140 na.
140.
Kanina ito, 120 lang, pina-140 mo.
Ito yung pusit, yung kintab. Magkano to? 250.
Siyempre, 250.
Tulingan, 80. Bago pang dating yan. Ito, tulingan dito sa kabila ay 60. Luma na. Agnas na. Agnas na yung gilid. Kaya 60 na lang. Yung mangudlong natin ay 40 pesos po. Ito ay galunggong, 50 pesos. Pwede ng 40 yan.
Uy, grabe siya eh. Pinamimigay.
Ito, 60 ang galunggong. Pwede ng ano to, 50 rin. Tawad. Kaya pag namili kayo dito sa Narra, pwede kayong tumawad katulad nito. Medyo namumula na. Pag ganyan pusit namumula, Yung namumula ang pusit, ibig sabihin niyan, medyo may kalumaan.
Ay, namumula.
Hindi katulad nito ng bagong pusit talaga. Ito talaga pumuputi. Ito talaga yung bago. Yan o, oh, dumidingas yung mata. So, dapat marunong kayo mamili sa market para hindi naman kayo magrereklamo.
Vlogger na balik-balik ka na sinasabi.
Ito, 100. Bagong-bago. So, ito, 120. Dumidingas pa yung mga mata. Ayan, oh. Ito, 80. Galunggong. Ito, tulingan, 80 rin. Kumikindat pa yung mga mata nito. Pareho-pareho yung mga isda naman ito. Galunggong din, 80. Magkakapatid yung mga galunggong ngayon. Tulingan, ganun din. Walang bago. Mga tindera, wala rin bago. Puro luma din. Wala. <laughs> Wala pa mga isda. Kasi nga ay tanghali pa lang ngayon, kaya wala pa ganong display. At yan pa lang yung update natin sa mga presyuhan dito sa market. At ito yung tinapa, 100. Yan.